Ito real life na kakaibang encounter ng mga mababangis na nilalang at ng mga tao. Mula sa mga ahas na kasing haba ng bus hanggang sa mga hayop na may kakaibang anyo na para ng mutant. At sa unang tingin ay hindi mo akalaing posible o totoo pala sila. May ilan pa nga dito na kinulong ng mahabang panahon at nang makalabas ay pumerwisyo talaga sa mga tao. Kaya naman sa video na ito, sisilipin natin ang ilan sa pinakakakaiba at nakakatindig balahibong encounters ng tao sa mga hayop. Ito ang mga eksenang nakunan mismo ng kamera na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Midnight Python Wranglers of Florida. Alam na natin na kilala ang Florida sa mga kakaibang hayop, pero itong encounter na ito ay parang eksena sa isang horror movie. Isang grupo ng magkakaibigan ang namamasyal lang pasado hating gabi noong July 16 nang bigla nilang makaharap ang isang dambuhalang Burmese python na humahaba ng halos 18 feet. At hindi ito ordinaryong ahas na tahimik lang. Handa itong umatake. Habang papalapit sila, bigla na lang itong sumugod, binuka ang bibig na parang halimaw, pero imbes na umatras, isa sa kanila ang buong tapang na kumapit sa leeg ng python. Doon nagsimula ang matinding laban kasi agad nitong binalot ng matitigas na kalamnan ang katawan ng lalaki at pilit siyang dinidikdik hanggang mawalan siya ng hininga. Buti na lang hindi siya iniwan ng mga kaibigan niya. Sabay-sabay nilang sinunggaban ang halimaw na ahas at buong lakas na pinigilan hanggang sa nagawa nilang itali at isara ang matatalim nitong panga gamit ang tape. At matapos ang tensyong iyon, lumabas ang balitang sila ang nakahuli ng pinakamahabang Burmese python na naitala sa kasaysayan ng Florida. Ancient creature found at a power plant in China. Habang ginagawa ang isang power plant sa China, nagulat ang mga manggagawa nang may matuklasan sila ilang metro lang sa ilalim ng lupa. Akala nila ay ordinaryong fossil, pero ang nakita nila ay parang nilalang na mula pa sa sinaunang panahon. Buo pa ang balahibo at tila sariwa pa ang itsura. Nang dumating ang mga eksperto, mas lalong dumami ang tanong kaysa sagot. Ayon sa ilang biologists, hindi ito fossil na milyon-milyong taon nang nakabaon. Sa halip, may hinala ang iba na isa itong resulta ng isang eksperimento, isang hybrid na hayop. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ang tunay na pinagmulan ng nilalang na yon. May mga naniniwala na posibleng lihim itong produkto ng genetic testing na hindi pinalabas sa balita. Ang iba naman, kumbinsido na baka isa itong uri ng hayop na matagal nang akala nating nawala, ngunit muling lumitaw sa maling lugar at maling panahon. Isang nakakakilabot na tanong ang naiwan. Totoo ba talagang nilalang ito mula sa nakaraan o bunga lang ito ng mga eksperimento ng tao?
Medusa, the ultimate python superstar. Kung mayroong celebrity sa mundo ng mga ahas, walang iba iyon kundi si Medusa. Siya ang itinuturing na pinakamalaking nahuli na python na nabubuhay pa din at hindi lang basta malaki, isa siyang alamat na buhay. Makikita si Medusa sa isang haunted attraction na tinatawag na Edge of Hell sa Missouri, kung saan siya ang pangunahing bituin. Sa edad na 7 taon pa lang, umabot na siya sa haba na nasa pagitan ng 24 hanggang 26 feet at may bigat na halos 300 pounds. At ang mas nakakagulat, patuloy pa rin siyang lumalaki. Hindi biro ang paglipat o paghawak kay Medusa. Kailangan ng 16 na tao para lang buhatin siya ng sabay-sabay. Kaya hindi nakapagtataka na marami ang namamangha kapag nakikita siya. Para kasi siyang isang halimaw na mula pa sa alamat. Bagamat nakakatakot isipin ng ganitong laki ng ahas, hindi ginamit si Medusa para manakot kundi para magpakita ng hiwaga ng kalikasan. Pinapakita rin niya na minsan, ang pinaka nakakakilabot na nilalang ay siya ring pinakakamangha-mangha. Kitchen Anaconda Panic. Isipin mong bumangon ka sa hating gabi para kumuha lang ng pagkain sa kusina. Pagbukas mo ng ilaw, may nakahandusay na dambuhalang anaconda sa sahig. Parang eksena mula sa isang bangungot. Ito mismo ang sinapit ng isang lalaki nang makita niya ang higanting ahas na nakalatag sa gitna ng kanilang kusina. Kitang-kita pa ang nakaumbok na tiyan nito, senyales na kakalunok lang ng mabigat na pagkain. Dahil busog, kampante itong nakahiga, tila ba nagpapahinga lang. Pero imbes na umatras o umiwas na ay nagkamali ang lalaki. Sinubukan niya pa kasing haplusin ang anaconda. Isang maling desisyon na muntik na niyang ikapahamak. Bigla itong gumanti, mabilis na umangat ang ulo at tumuklaw. Kitang-kita ang matutulis na ngipin na handang bumaon. Buti na lang mabilis ding nakaatras ang lalaki at agad nakatakas. Matapos ang nakakakilabot na saglit na iyon, tinawagan niya ang Wildlife Department para iligtas siya sa sitwasyong halos ikamatay niya. Kung ikaw ang nasa kalagayan niya, hahawakan mo rin ba ang isang anaconda kahit mukhang natutulog lang ito? Roof Python Rescue. Hindi mo inaasahan na may ahas na mahuhuli sa bubong, pero eksaktong yan ang nangyari sa isang tahimik na komunidad. Isang residente ang nagulat nang makita ang isang napakalaking python na nakahiga lang sa bubong ng kanyang kapitbahay. Dahil sa laki at bigat ng ahas, halatang hirap itong gumalaw at para bang naipit doon sa taas. Agad niyang tinawagan ang may-ari ng bahay at ang mga autoridad para humingi ng tulong. Maya-maya dumating ang isang bihasang snake hunter. Para sa kanya parang normal lang na trabaho ito, pero hindi biro ang bigat at laki ng python. Bawat paghawak kailangan ng sobrang ingat dahil isang maling galaw lang, pwedeng mauwi sa trahedya. Matapos ang ilang minuto ng maingat na pagmaniobra, nakababa rin ang dambuhalang ahas ng walang nasaktan. Bumalik sa normal ang mga kapitbahay, pero mula noon marami ang hindi mapigilang tumingin pa itaas. Nag-aabang kung may isa pa bang ahas na biglang lilitaw sa bubong.
The Python in the Barn. Isipin mo, papasok ka lang sa barn para tingnan ang mga hayop mo. Pero imbes na baka o kambing ang makita, isang dambuhalang python ang nakahilata, parang siya pa ang tunay na may-ari ng lugar. Para sa isang magsasaka, ito ang bangungot na totoo. Ang tiyan ng ahas sobrang laki at halatang may nalunok na itong alagang hayop. Kilala ang mga python na kayang lumunok ng buong hayop gamit ang kanilang elastic na panga at malalakas na kalamnan. Pero sa pagkakataong ito, mukhang nasobrahan ang nilapa ng python. Halos hindi na ito makakilos dahil sa sobrang bigat ng kinain. Hirap itong gumapang, kaya naiwan itong nakapilipit at walang laban. Mabilis na inilipat ng magsasaka ang iba pa niyang mga hayop para hindi masundan ng trahedya. Kahit nakatakas siya sa kapahamakan, ang eksena ng dambuhalang python sa kanyang kamalig ay hinding-hindi na niya makakalimutan. Minsan pala, bukod sa pagsasaka, kailangang maging handa rin sa laban kontra tunay na halimaw. Chain Giant, the Dam Anaconda. Sa Brazil, may mga trabahador na abala sa paggawa ng isang dambuhalang dam. Pero hindi nila inasahan na makakaistorbo sila sa isang halimaw na parang mula pa sa panahong prehistoriko. Habang nagpuputok ng dinamita sa konstruksyon, biglang lumitaw ang isang napakalaking anaconda na tinatayang 10 metro ang haba at may bigat na halos 400 kilo. Isipin mo na lang, mahigit 32 talampakan ng purong kalamnan at lakas. Agad na kumalat ang kaba sa mga trabahador. Gumamit sila ng malalaking kadena at crane para mapigilan ang pagtakas ng dambuhalang ahas. May cameraman pang naglakad sa kahabaan ng katawan nito para ipakita kung gaano ito kalaki at nakakapangilabot panoorin. Para bang nakakita sila ng isang nilalang na dapat matagal nang wala, isang nabuhay na bangungot mula sa pinakamadilim na bahagi ng Amazon. Sino ba ang mag-aakala na ang paggawa ng dam ay pwedeng mauwi sa isang engkwentro laban sa halimaw ng kalikasan? The Two-Headed Albino Marvel. Kung isa lang na python ay nakakatakot na, paano kung dalawa ang ulo nito? Sa Yalta Zoo, dinumog ng tao ang isang napakabihirang albino snake na may dalawang ulo, isang kakaibang nilalang na parang galing sa horror movie. Pero totoo, ang kondisyong ito ay tinatawag na bicephaly na nangyayari kapag nagkaroon ng genetic anomaly habang nabubuo pa lang ang embryo. Dahil dito, parehong gumagalaw at nagdedesisyon ang dalawang ulo. Minsan nag-aaway pa sila kung saan dadaan o kung sino ang kakain muna. Para mabuhay ang ganitong uri ng hayop, kailangan ng dagdag na pag-aalaga mula sa mga zookeeper. Sinisigurado nilang parehong ulo ay nakakakain ng maayos at hindi nag-aagawan. Kahit kakaiba at medyo nakakatakot, marami pa ring naaakit dito. Mga siyentipiko, turista at lalo na ang mga mahilig sa hayop. Kadalasan hindi nagtatagal ang mga two-headed snakes sa wild, pero dahil alaga ito sa zoo, binibigyan siya ng espesyal na atensyon. Isang nakamamanghang paalala na minsan ang kalikasan ay gumagawa ng mga bagay na nakapagtataka at kamangha-mangha.
The Riverside Python Trap. Sa Thailand, hindi lang basta trabaho ang paghuli ng python. Isa itong sining. Isang grupo ng mga manghuhuli ang nagpakita kung paano makakatalo ang talino laban sa lakas. Gumawa sila ng matibay na bakod malapit sa ilog at naglagay ng manok bilang bait. Pero ang twist, para makuha ang manok, kailangan dumaan ng ahas sa makipot na tubo. At doon nahulog ang python sa kanilang patibong. Nang dumating ang gutom na python, mabilis itong pumasok para sunggaban ang manok. Pero dahil sa laki nito, naipit ito sa loob ng tubo at hindi na makaalis. Ang ganitong klaseng patibong ay sobrang epektibo sa Thailand dahil laganap ang mga python na sumisira sa balanse ng lokal na wildlife. Imbes na barilan o puwersahan, nakamit nila ang tagumpay gamit ang pasensya at diskarte. Isang malinaw na halimbawa kung paano ang katalinuhan ng tao ay pwedeng talunin ng pinakamatitinding mandaragit. Attack of the Giant Spider. Kung may arachnophobia ka, siguradong magigising kang pawis na pawis sa eksenang ito. Isang umaga, naglalakad ang isang lalaki pababa ng hagdan nang bigla niyang mapansin ang isang napakalaking spider na mabilis na bumababa mula sa itaas. Hindi ito ordinaryong spider na nakikita natin sa bahay. Sobrang laki at bilis nito. Kayang takpan ng 5 hanggang 6 na baitang ng hagdan sa isang iglap. Para bang eksenang diretso sa isang horror movie, kumpleto sa nakakatindig balahibong musika. Bago pa man makita kung ano ang susunod na mangyayari, biglang natigil ang video. Naiwan ng mga viewers na nagtatanong, nakaligtas ba siya o naging almusal siya ng spider? Sa totoo lang, karamihan ng mga spider ay mas takot pa sa tao kaysa tayo sa kanila. Pero kapag ganito kalaki ang gumapang sa harap mo, siguro kahit sino ay tatakbo ng walang isip-isip. Ang lesson? Minsan kahit ang maliliit na nilalang ng kalikasan, kapag lumaki ng sobra, nagiging tunay na bangungot. Titanoboa, the beast that shouldn't exist. Isipin mong naglalakad ka sa iyong bukid tapos biglang may napakalaking ahas na lumilitaw mula sa ilog. Ganyan ang karanasan ng isang magsasaka na halos hindi makapaniwala sa nakita niya. Isang dambuhalang ahas na para bang multo ng isang halimaw mula sa nakaraan. Ang Titanoboa ay isang prehistorikong ahas na namuhay mahigit 60 milyong taon na ang nakalipas. Tinatayang kaya nitong lumaki hanggang 42 talampakan ng haba at tumimbang ng higit sa 1,100 pounds. Ang lakas ng pagpisil nito ay sapat para gawing parang laruan ang mga buwaya. Sa kanyang karanasan, masuwerteng dumausdos lang ang dambuhalang nilalang at lumubog muli sa tubig nang hindi siya pinansin. Pero sapat na ang ilang segundo para magdulot ng kilabot na hindi niya makakalimutan. Marami ang naniniwalang extinct na ang Titanoboa. Pero sa tuwing may mga ganitong sightings, napapaisip ang tao, baka may mga halimaw na sadyang napakalaki para tuluyang maglaho.
Farewell to Lonesome George. Isa sa mga pinakakilalang hayop sa mundo ng konserbasyon ay si Lonesome George, ang higanting pagong mula sa Pinta Island sa Galapagos. Siya ang naging simbolo ng laban para sa mga hayop na unti-unting nawawala sa mundo. Nadiskubre siyang buhay pa kahit tinatayang 100 taong gulang na. At para sa kanyang uri ng pagong na kayang mabuhay ng mahigit 200 taon, bata pa yon. Maraming taon ang ginugol ng mga siyentipiko para subukang ipaanak siya gamit ang iba pang uri ng pagong. Pero lahat ng pagtatangka ay nauwi sa bigo. Nang pumanaw siya, siya na ang naging huling miyembro ng kanyang lahi. Kaya bilang pagpupugay, pinreserba ang kanyang katawan upang magsilbing paalala at aral sa mga susunod na henerasyon na kapag naubos ang isang species, hindi na ito mababalik. Si Lonesome George ay hindi lang basta pagong. Siya ay naging simbolo ng pag-asa, ng sakripisyo at ng kahalagahan ng pangangalaga sa mga hayop bago tuluyang maging huli ang lahat. The Great Huntsman Invasion. Kung iniisip mong mas nakakatakot ang isa o dalawang spider, paano kung daan-daan ang biglang magpakita? Yan mismo ang naranasan ng isang ina sa Sydney, Australia. Pagpasok niya sa kwarto ng anak, bumungad sa kanya ang pader na puno ng mga gumagapang na huntsman spiders. Hindi lang 5 o 10, kundi daan-daan. Para itong eksena sa isang horror movie kung saan ang buong sulok ng silid ay nababalot ng gumagalaw na anino. Ang huntsman spiders ay kilala sa kanilang bilis at laki, may haba ng binti na umaabot hanggang isang talampakan. Habang kinukunan niya ng video ang nakakatindig balahibong view, nagulat pa siya nang makita na hindi lang sa isang bahagi ng kwarto may pugad. Meron din sa kabilang sulok at lahat ng maliliit na spider ay sabay-sabay gumapang palabas. Bagamat hindi naman lubos na delikado ang kagat ng huntsman spider, walang makakapagpaliwanag ng takot na dulot ng ganitong dami. Isa lang ang malinaw. Minsan ang pinakamalupit na bangungot ay hindi galing sa imahinasyon, kundi sa mismong pader ng iyong bahay. The Giant Hornet Invasion. Isipin mong pumasok ka sa isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan pero imbes na katahimikan, sinalubong ka ng ugong ng daan-daang insekto. Hindi lang basta bubuyog o wasp, kundi mga Asian Giant Hornets na kilala rin bilang murder hornets. Ang mga insektong ito ay may matinding kamandag. Kung paulit-ulit kang matutusok ng kanilang sting, maaari itong magdulot ng matinding pinsala at sa ilang kaso, kamatayan. Kaya nang matuklasan ng pest control ang isang inabandonang cottage na tuluyan ng sinakop ng mga higanting putakti, hindi nila ito binalewala. Nakasuot sila ng makakapal na biohazard suits at maingat nilang inalis ang napakalaking pugad na halos sumakop sa buong sulok ng bahay. Tumagal ng ilang oras ang operasyon at kahit natanggal ang pugad, nanatili ang kaba ng mga tao. Dahil hanggat nananatili ang kagubatan, posibleng bumalik muli ang mga ito. Isang bagay ang malinaw. Ito ang klase ng bahay na hindi mo gugustuhing tulugan ng mag-isa sa gabi.
The Australian Giant Arthropod. Alam na natin na kakaiba at minsan ay nakakatakot ang wildlife ng Australia. Pero kahit ang mga lokal ay nabigla sa natuklasang ito. Isang residente ang nakakita ng nilalang na gumagapang sa lupa, isang arthropod na kasing haba ng 8 talampakan. Para itong higanting millipede na nabuhay mula sa panahong prehistoriko. Ang nakakatindig balahibo, gumagalaw ito na parang may daan-daang paa na sabay-sabay kumikilos, nagdudulot ng isang nakakaawang eksenang mahirap panoorin. Hindi ito ordinaryong insekto, tila isang halimaw na galing sa nakaraan. Ilang araw matapos ang pagkakakita rito, natagpuan itong patay. Agad na dinala ng mga wildlife experts ang katawan nito para sa masusing pag-aaral. Ang tanong ng lahat, kung may isang ganito, posibleng may iba pa bang nilalang na nakatago sa malawak na kagubatan ng Australia? Minsan ang kalikasan ay nagbibigay ng tanawin na mas nakakatakot pa kaysa sa mga nilalang sa pelikula. The Demogorgon of Japan. Isipin mong nangingisda ka lang sa baybayin ng Japan at bigla mong mahila ang isang nilalang na parang galing sa Stranger Things. Isang isda na may kakaibang anyo, mahahaba ang katawan na parang eel, may mga matang nagliliwanag at halos mukhang multo ng dagat. Dahil sa hitsura nito, agad itong tinawag ng mga tao na Demogorgon of the Sea. At sa unang tingin, parang halimaw nga ito. Pero ayon sa mga eksperto, hindi ito isang nilalang mula sa horror movie. Sa katunayan, ito ay isang bihirang uri ng eel-like fish na tinatawag na wowie. Bagamat mukhang nakakatakot sa Japan, ang wowie ay itinuturing na isang delicacy. Oo, tama ang narinig mo. Sa halip na katakutan, ginagawang gourmet meal ang nilalang na ito. Ang lasa raw nito ay buttery at masarap, pero nangangailangan ng mahusay na paghahanda para maging ligtas kainin. Minsan ang mga bagay na akala nating halimaw ay nagiging espesyal na putahe sa ibang kultura. At dito pinatunayan ng mga Hapones na ang monster ay depende lang talaga sa pananaw. The Ukrainian Chupacabra. Sa mga bukirin ng Ukraine, nagsimula ang mga kwento ng isang nilalang na misteryosong pumapatay ng mga hayop. Hindi ito basta pumapatay. Nilalapitan nito ang mga tupa at manok at iniiwan silang walang dugo sa katawan. Para bang hinigop ng isang nilalang ang lahat ng kanilang buhay. Dahil sa sunod-sunod na insidente, nagsagawa ng hunt ang mga lokal na magsasaka. At nang mahuli nila ang nilalang, mas lalo silang natakot at nagtaka. Ang itsura nito ay parang pinaghalong aso at soro, pero may sobrang habang leeg, matatalas na pangil at kakaibang mga paa. Kahit ang mga eksperto sa hayop ay nahirapang tukuyin kung anong species ito. Ang iba nagsasabing mutated na hayop, ang ilan naman ay naniniwalang ito ang pinaniniwalaang chupacabra. Hanggang ngayon nananatiling palaisipan kung anong nilalang nga ba ang natuklasan sa Ukraine. Isang predator ba na hindi pa natin kilala o isang eksperimento ng tao na nagkamali? Isang bagay ang malinaw, hindi lahat ng kababalaghan ay kathang-isip lamang.
The Bipedal Goat Horror. Karaniwan ang mga kambing ay nakikita nating umaakyat sa bundok o nagbabalanseng nakatayo sa makitid na ledge. Pero noong 2021, may isang lalaki sa bukid na nakasaksi ng eksenang para bang galing sa isang horror movie. Isang kambing ang nakita niyang naglalakad gamit lamang ang dalawang paa sa likod. Hindi lang saglit kundi tuloy-tuloy na parang sanay na sanay. Ang mas nakakatindig balahibo, may kasamang manok na tila parang na-hypnotize, tahimik na sumusunod sa kambing papasok ng kubo. Agad na pinangalanan ng nakakita ang nilalang na ito bilang witch goat at inihalintulad sa nakakatakot na pelikulang The Witch. Para bang may kakaibang kapangyarihan ang kambing na ito na lampas pa sa normal na kalikasan. Minsan ang mga hayop ay gumagawa ng kilos na hindi natin kayang ipaliwanag. Pero kapag ang kambing ay naglalakad na parang tao, hindi mo maiiwasang isipin kung may kababalaghan bang nakikisama dito. The Human Tick. Alam nating lahat na nakakainis at delikado ang mga totoong ticks, lalo na kapag nakakapit sa balat ng tao. Pero paano kung makita mo ang isang higanteng bersyon nito, kasing laki ng tao? Sa internet, nag-viral ang isang higanteng iskultura ng tick na nakalagay malapit sa isang lawa. May walong paa, may malademonyong anyo, at mukhang handang sumipsip ng dugo ng kahit sino. Hindi nakapagtataka kung bakit marami ang nandidiri at natatakot dito. Pero heto ang twist, hindi ito tunay. Isa lang itong art installation na nilikha ng isang artist na gustong mang-shock ng publiko. At nagtagumpay nga siya dahil ang presyong inilagay niya dito ay umabot sa $3,500. Isang patunay na kahit gawa ng tao, ang imahe ng mga nilalang na kinatatakutan natin ay sapat na para magdulot ng bangungot. Kaya ang tanong, sino kaya ang may lakas ng loob na bumili ng ganitong klase ng art? The Gorilla Crow Mystery. Nag-viral sa Japan ang isang kakaibang video na agad nagpasabog ng internet. Isang crow ang nakunan ng kamera sa isang mall, pero hindi ordinaryong crow. Ang tindig at anyo nito ay parang pinaghalong ibon at gorilla. Tinawag agad ng mga netizen ang nilalang na ito na Gorilla Crow dahil sa hitsura nitong matipuno at tila handang makipag-bodybuilding. Ang postura nito, nakababa ang mga pakpak habang nakabuka ang mga paa, para bang naghahanda ng magbuhat ng mabigat na barbell. Pero ayon sa mga eksperto, hindi ito halimaw o mutant na ibon. Ang nakunan sa kamera ay isang large-billed crow na nasa tinatawag na sunning position. Sa ganitong posisyon, ibinababa ng ibon ang pakpak at ibinubuka ang mga paa para masipsip ang init ng araw. Gayunpaman, dahil sa itsura nito, naging instant legend ang Gorilla Crow. Isang patunay na minsan, ang karaniwang kilos ng hayop ay maaaring magmistulang kababalaghan sa mata ng tao.
The Giant Grouper Catch. Sa mga pangingisda, may pagkakataong maliit lang ang nahuhuli. Pero sa Peru, Brazil, may isang mangingisda na nakahuli ng isang bagay na parang halimaw mula sa sinaunang panahon. Isang dambuhalang grouper. Ang isdang ito ay tumimbang ng mahigit 300 kilo at sa sobrang laki, kailangan pa ng kariton para maiangat at madala ito. Kahit kilala ang grouper sa pagiging malalaki, bihirang-bihira ang umabot sa ganitong sukat. Nang kumalat ang video sa social media, marami ang napaisip kung tunay ba itong sea monster o kakaibang uri ng isda. Pero totoo ito. Ang grouper na iyon ay isang lehitimong higante ng dagat. Para sa mangingisdang nakahuli, hindi lang ito simpleng nahuli. Isa itong kwento ng alamat na ipapasa sa maraming henerasyon. Dahil hindi araw-araw makakahuli ka ng isda na halos kasing laki ng tao. The Bear Lion Chase. Isipin mong nagda-drive ka lang sa isang tahimik na kalsada, puno ng puno sa paligid at sariwang hangin. Bigla, may humarang sa harapan mong nilalang na parang galing sa isang bangungot. Ayon sa dalawang saksi, ang itsura nito ay parang pinaghalong oso at leon. Matipuno ang katawan, mabalahibo at may kakaibang anyo na mahirap ipaliwanag. Para itong isang nilalang mula sa ibang mundo, halos kapareho ng alien character na si ALF. Ngunit bago pa man nila masuri ng maigi, bigla itong naging agresibo. Tumakbo papalapit at hinabol ang kanilang sasakyan. Dahil sa takot, mabilis silang sumakay pabalik at pinaandar ang kotse ng todo. Hanggang ngayon hindi malinaw kung anong hayop talaga ang kanilang nakita. Mutant ba ito? Isang eksperimento na nagkamali? O baka isang nilalang na hindi pa natutuklasan ng siyensya? Isang bagay lang ang sigurado, sapat na ang ilang segundo ng pagkakatagpo para iukit sa isip nila ang takot na hindi na mabubura.